Uy, Sarah, umuulan ah.
O Sarah, dito ka muna.
Parang malalim yung problema mo ah. Ano ba gumugulo sa isip mo?
Anong problema mo, Sarah?
Mama mo. Eh, nanay mo talaga eh. Mataas lagi ang ambisyon yun.
Anong sabi sa'yo ng mama mo?
Lagi niyang pinupuna yung mga grades.
Mama mo talaga?
Bakit hindi ba iniisip ng nanay mo? Ang pagod mo, ang pag-aaral mo. Gusto niya mataas na mataas. Level na level.
Yung abot langit, ganun yung gusto niya, top one.
Grabe ng mama mo.
Di maganda yan.
Pressure na nga ako ngayon eh. Hindi ko na alam kung anong gagawin.
Nag-aaral ka naman mabuti. Tapos magdikta yung nanay mo, gusto, top one. Eh ano yun? Di ba?
Wala eh, top two lang ako.
Kung ako sa'yo, Sarah, pupunta ko ng Maynila. Hahanap ako ng mayaman na lalaki. Matutupad mong mga pangarap mo.
Sara, Sarah, kaibigan ka namin. Kung ako sa'yo, layasan mo yung mga magulang mo.
Oo.
Lalo yung nanay mo, mata pobre. Ay, nako. Gabi-gabi, ganyan na lang ginagawa. Ang taas ng boses, lagi kasi ni sermon. Tama ba yun?
Matutupad ang mga pangarap mo sa Maynila. Pag nakakilala ka ng mga lalaki doon na mayayaman, mabibili mo mga luho mo.
Tama, Sarah. Kaibigan mo kasi kami. Tinutulungan ka namin para sa kinabukasan mo. Huwag mo isipin sila. Hayaan mo sila hanggang mamatay.
Paano yung pamilya ko niyan?
Huwag mo silang isipin. Isipin mo yung mga pangarap mo. Di ba may pangarap ka sa buhay?
Maging nurse.
Oh, yun naman pala eh. Magiging nurse ka, graduate ka, magkakatrabaho ka, yayaman ka na. Mabibili mo na lahat ng gusto mo.
Paano naman kasi, Sarah, lagi ka stress sa mga magulang mo, lalo sa nanay mo. Araw-araw na lang. Hindi ba napupuna ng nanay mo na maganda yung mga grades mo? Gusto niya, level na level talaga. Ngayon ko lang ako nakakita ng ganyang magulang, no?
Umalis ka na, Sarah. Pumunta ka ng Maynila, maghanap ka ng lalaking mayaman. Ako nga eh, kung pwede nga lang, niligawan na kita dati. Kaya lang, ang taas ng pangarap ng magulang mo sa'yo.
Wala ka nga trabaho eh. Ako nga, construction nga ako. Kahit, kahit okay lang sa akin, kahit walang magmamahal sa akin, araw-araw, lagi ako may pagkain. O, umutang ka na. Ang M P.
Mang Dado, isa nga M P Light dyan.
Ano ulit?
M P Light po, palista po.
Na naman?
Mang Dado naman.
O bakit? Eh, lagi na lang kayo umuutang-utang dito eh.
Pag ako nagkatrabaho, babayaran ko yan lahat.
Yan lang din ang lagi mo sinasabi. Pag nagkatrabaho, magbabayad ka. Ilang beses na yan.
Pinapahiya mo naman ako kay Sarah.
Ayan na. Ayan na. Nagpapakita ang gilas kayo kay Sarah. Tapos, uutang lang din pala, pala kayo.
Mang Dado, tatanungin ko, magkano ang utang ko?
Oh. Ano?
Di ba may balance yan?
May balance ka nga. Gusto mo ng utang. Pwede bayaran mo muna yung balance mo bago ka umutang.
Ay, may trabaho rin naman ako ah.
O may trabaho ka nga.
O, di ba?
Pero hindi, wag ganyan eh.
At isi, araw-araw na nga lang tayo nakikita dito, magkapit bahay na nga tayo, tapos ganyan kayo umasa sa amin. Hindi pwedeng ganon. Di ba?
Araw-araw tayo nagkikita. Tapos may nasasabi ko sa inyo. Kayo ba may nasasabi ba ko sa inyo na may utang kayo lagi na sinisingil ko kayo? Uy, sobra na yan.
Si Mang Dado naman oh.
Alam mo, Mang Dado, reality ng tao yan eh. Araw-araw, utang, bayad.
Reality ng tao yan. Ba't hindi mo baguhin yung reality ng buhay mo?
Kasama talaga sa buhay natin yan.
O kaya baguhin mo, di ba?
Di ba?
Dapat baguhin mo.
Halika na, umalis na tayo.
Oh.
Hindi, hindi pwede yan eh.
Ba
Minsan lang si Sarah dito eh, tapos ganyan.
Ay, magpapakita.
Ganyan kayong masa sa amin eh.
Utang kayo ng utang,
Ha?
Magpapakita ang gilas kayo, tapos pag-ibig mo pang utang.
halika na.
Mang Dado talaga oh.
Ay, nako!
Bad trip.
Huwag ako!
Hayaan mo.
Lagi na lang ganyan.
Ano na, Daddy? Anong oras na? Nasaan na si Sarah?
Ano mo lang? Darating naman yun. Nagiging ka masyado na. Ayun na.
Oh, anong oras na? Wala ka na namang ginagawa kundi magbulakbol ka!
Nay,
Anong oras na? Di ba dapat ang uwi mo dito alas singko? Ay, anong oras na ngayon? Alas otso na, oh!
Pakainin mo muna bago mo sermonan.
Saan ka nga galing?
galing lang sa may dinaanan lang.
Huwag mo akong arte-artehan ng ganyan-ganyan, paiyak-iyak ka, ha?
Oh, tama na yan.
Ikaw, hindi ka nag-ayos ng pag-aaral mo, hindi mo ganyan yung kapatid mo, oh! Laging tapuan ikaw! Anong ginagawa mo? Ginagaya mo yung mga kaibigan mo na mga walang pangarap sa buhay! Mga hampas lupa!
Tama mo.
Arte-artehan mo ako ngayon ng ganyan? Pag hindi ka nagtapuan, itatakwil kita. Hindi na kita kilalanin anak Kailan tandaan mo yan. Huwag mo akong arte-artehan, ha? Laging ganyan, nag-arte-arte ka din, nagpapakampi ka sa tatay mo! Ano?
Kain ka na na. Ano, tigil mo na.
Ginagaya mo yung mga barkada mo, mga walang pangarap sa buhay. Sus! Aarte-arte ka na naman dahil nandyan yung tatay mo, lagi kang nagpapaawa dyan.
Hindi mo
Ganyan lang inaano mo, na-stress na ayusin mo yung pag-aaral mo.
hindi ako nagpapaawa.
Ayan.
O ano ang iiyak mo dyan ngayon?
Hindi ko kasalanan kung ganito yung nararamdaman ko dahil lagi niyo na lang ako.
Hindi nararamdaman, nararamdaman mo dahil hindi ka nag-aaral mabuti, tingnan mo anong oras ka dapat umuwi. Ha? Yung kapitbahay mo na kaklase mo, kanina pa umuwi kasi ikaw anong oras na?
Tigil mo na yan. Pakainin mo muna. Ano ka pa?
Ma, tama na yan. Umiyak na si ate, oh.
Lagi ganyan eh, kasi kinakampihan yung dalawa.
Kararating lang naman kasi.
O kararating, o tanungin mo kung saan galing yan.
Huwag mo na kasi.
Anong oras na? Mag-boyfriend-boyfriend ka pa? Hindi mo inaayos muna yung pag-aaral mo? Hindi ka arte-arte. Basta lagi kong sinasabi sa'yo na kailangan mag-top one ka, ha? Yung anak ng kumari ko, top one, tapos ikaw ano?
Na, huwag mo na ikumpara doon sa mga kumain yan. Para
Ikaw kasi kasalanan mo talaga yun kasi ikaw lang mo talagang kinukonsinti yung anak mo eh.
hindi kinukonsinti eh.
Sinasabi ko sa'yo eh.
Kararating lang naman bata. Nakakawa.
Makarating eh, ano oras na?
Ang mga pinagsasabi mo na naman dyan.
Kung pinagsasabi, ang, ang drama-drama na naman, kala mo makukuha mo ako sa drama mo?
Ma, tama na yan, ma. Umiyak na si ate, oh.
Hindi ako makuha ng pagdadrama niyan. Ang gusto ko maging top one ka. Isaksak mo sa utak mo, mag-top one ka dahil kung hindi, palayasin kita dito sa bahay.
Opo.
Upo nang upo, di ka nakikinig.
Yeah, kaya na. Tama na. Sige na.
Gagawin ko po ang gusto niyo.
Gagawin! Gawin mo! Hindi yung gagawin, gawin mo! Sikapin mo maging top one ka. Laging dadrama-drama, kala mo makuha mo ako sa pagdadrama mo dyan eh. Naku!
Hindi naman umiiyak na. Ang tama eh.
Ano ka, pang-artista ka ba? Hindi yan ang ano kung mag-artista ka. Kaya huwag kang mag-iyak-iyak dyan.
Sabi ko na tumigil na eh.
Ma, tama na.
Makakatikim ka ngayon sa akin, tumigil ka na dyan. Papaawa-awa ka dyan sa mag-ama mo.
Tama na kasi, ma.
Sarah! Ano ginagawa mo rito?
Sir, ano na po bang balita sa exam ko?
Mataas ang exam mo, ah. Nasa top two pa.
Sir, ako po.
Sarah, may problema ka ba?
Ano po eh.
Anong problema?
Ayoko po sana ng top. Pwede niyo po ba ako gawin top one?
Hindi pwede. Alam mo naman ng patakaran ng school natin. Di ba?
Nakikiusap po ako. Gagawin ko ang lahat. Gawin niyo lang po akong top one. Gawin ko po ang lahat. Sabihin niyo lang po at gagawin ko.
Sarah, mali ito. Huwag mong gawin ito. Maling-mali. Ano bang problema? Sabihin mo kung anong problema.
Yung mama ko. Gusto niya kasi maging top one ako, sir. Gusto po niya ako yung maging batch valedictorian. Sige na naman po. Nakikiusap naman po ako.
Sarah, relax lang. Huwag kang mag-alala. Kausapin ko yung mama mo.
Po. So, kausapin niyo po yung magulang ko.
Hmm, akong bahala.
Sir, wag ho. Please. Huwag niyo gagawin yan. Yan ang huwag na huwag niyo hong gagawin. Sige na naman ho. Huwag. Sorry ho. Sorry. Hindi na ako dapat nagpunta. Sorry po.
Ma, sorry. Hindi ko naibigay kung anong gusto niyo. Ma, sorry. Hanggang dito lang talaga ako.
Teka, di ba si Sarah yun?
Sarah! Sarah!
Tara, tawagin natin ng mga magulang niya.
Uy, Mare! Ay, Kumusta na pala yung anak mo? Okay naman. Uy, si Grace, takpan pa rin hanggang ngayon. Yung anak mo? Talaga. Oo. Hindi ko alam eh kung...
Ay, ma. Ay, Mare. Basta.
Ah.
Teacher ni Sarah, may sasabihin daw.
Ay, hello sir. Good afternoon.
Hello po.
Ikaw muna, sir.
Ano po atin, sir?
Misis na parito ako at gusto kong kamustahin si Sarah. Kasi nung nakarang araw, pumunta sa akin at nakita ko parang may problema na malaki.
Ano daw po?
Yun ang di ko alam.
Oo nga po. Napansin ko nga po yun eh. Tuwing magkasama kami, ang lalim palagi na iniisip. Parang wala sa sarili. Tsaka parang pagkausap ko siya, iba yung sinasagot niya. Eh, yun lang po yung Wala naman po siyang nababanggit sa akin.
May nabanggit ba siya sa'yo?
Lagi mo bang kasama yan si Sarah?
Opo, lagi ko po siyang kasama. Tuwing break time po, lagi ko kasama.
Wala namang ano, sir. Nung lately lang, parang napagsabihan ko lang.
Laging tuliro sa school yung anak mo. Kaya pumarito ako para malalaman ko rin at malaman mo rin ano ang problema ng anak mo. Para pwede natin siya matulungan.
Sige sir, kausapin ko na lang yung kung ano bang problema niya.
Salamat, ma'am.
Aling Lisa! Mang Rudy! Si Sarah po!
Si Sarah po! Tara na sa bundok!
Sinasabi ko na nga ba eh. Tara!
Ito po!
Eh!
Sir, kayo po ba yung tatay ni Sarah?
Ano yung anak ko?
Bakit? Ano nangyari, kuya? Nandun po, sinugod na ng...
Yung anak ko nasaan?
Sinugod po ng ambulansya sa...
Yan ang sinasabi ko! Sinugod na lang mo na siya! Anong ginagawa mo sa natin?
Po, nasa loob po namin ng barangay po. Nasa ambulansya na po.
Tingnan mo ginagawa mo! Tingnan mo nangyari sa bata! Bakit nasaan?
Tumalon po, nag, tumalon po.
Ang ate mo wala na!
Nakita po ng tanod namin.
Hindi totoo yan! Kuya, nasaan kuya?
Tumalon sa bangin. Nasa ambulansya na siya ngayon.
Tumalon. Nasa, nandun na po.
Ikaw kasi may kasalanan eh! Kung bakit nawala na ate ko ngayon? Ano?
Masaya ka na? Iiyak-iyak mo ngayon? Punyeta kasi yung ambisyon mo na yan! Masyadong mataas yung ambisyon mo!
Hindi ko sinasadya.
O ano nangyari sa anak natin?
Ginagawa ko lang naman yung tama eh.
Ginagawa mo na tama? Ha? Nasaan na yung sinasabi mo ginagawa mo tama? Ano nangyari sa anak natin? Kahit mag-sorry ka na mag-sorry, wala na mangyari sa anak natin!